Wala siyang holding sa'yo. Wala siyang information. But it does not
Ah, baka lang may gusto mapakinig, with all due respect, mga kapatid. Ah, itong mga hearing na to ng Quadcom ay waste of ah, time and money. Ah, maybe, sasabihin ng mga mambabatas o ng mga malalapit sa kanila o ng mga matatalino, wala ka kasi sa posisyon na yan, kaya nasasabi mo yan, hindi mo alam, blah, blah, blah. Pero opinion ko lang naman to. It's, it's, it's a waste of time and money na mangisda ka, fishing expedition eh. So opinion ko lang to ah. Naghahanap ka ng problema doon na wala naman. May gusto ka kasing idiin na tao. So para sa akin, opinion ko lang din ulit to. Bago kayo mag-hearing-hearing in aid of legislation na hindi nyo naman ginagawa yung aid of legislation na yan, bagkus pinopolitika nyo at umapaanghang kayo ng paanghang para yung, yung pangalan ninyo makakilala on a national stage, whether whether negative publicity or positive publicity, at least nakilala ka on a national stage. Paduano, uh, ano ba pangalan ng Barbers, ano pangalan ng isa? Uh, yung nakasalamin. Yung mga ganyan, o kung sino pa mga members ng Quadcom, ano. At negative publicity, still publicity, so talagang bira-bira-bira silang Quadcom sila para ma- at least na-elevate nila yung pangalan nila sa national stage. So, ay intindihan ko naman yun. May ambition kayo lahat siguro magsenador o kung ano pa mga ambisyon nyo sa buhay, ano. Kaya lang yung ginagawa nyo is a waste of money. Di ba? Pinopursue nyo yung ambition nyo, wasting the money and ti- your time and the, the taxpayers' money. Yun ang opinion ko ha. Especially you're doing fishing expedition para may gusto kayong idikdikin eh. May gusto kayong pagmukhaing masama eh. So, yan ang ginagawa nyo. Once again, in my humble opinion, no? Dapat bago sila mag-hearing-hearing na ganyan, sa ngayon, eh, patunayan muna nila yung sarili nila. Or better yet, ibang usapan kasi siguro yun, sa korte patutunayan yung subornation to perjury o yung panghihimok. Uh, napanood ko nga si Attorney Jimmy Bondoc, sabi niya hindi subordination of perjury, walang ganun. Subornation of perjury na hinihimok mo yung isang taong magsinungaling o mag-commit ng perjury. Okay. Patunayan muna nila ng mga members ng Quadcom, particularly si Abante ba yung isa?
Eh, si sino pa ba yung pastor yata yon, yung may isa pa yung dating ano daw, hitman ng ano ba yon, di, uh, N P A ba? At saka itong si Paduano ba? Hindi ko sure eh. Basta sila yung sumisikat ngayon eh, Abante, Paduano at saka yung si Dan Fernando. But yung dalawang naka, na, yung dalawang kakasuhan ni Pangulong Duterte doon. Magsabi muna kayo na publicly explain yourselves lengthily and yung may sustansya na hindi nyo hindi nyo uh, hinihimok si General uh, si Colonel Grijaldo oh, na magsinungaling. Kasi ganito yan eh. Public office is a public trust. Kayo may committee kayo dyan, nag, naggigisa-gisa kayo ng tao. And it's understandable, politika, ganyan kayo eh. Tinanggap na lang ng taong bayan na ganyan kayong mga, uh, ganyan kayo mag-grandstanding eh, no? Pero anong kredibilidad ng mga pinagagagawa nyo na ganyan kung meron kayong record o may akusasyon sa inyo na kayo ay naghihimok ng iba na magsinungaling? Uh, di ba? May presumption of regularity pa rin ba kayo? Wala. Kasi hindi kayo pulis eh. Hindi naman kayo, hindi kayo umaarte ng public as public officials. Umaarte kayo na para kayong na politikong gustong magpapogi at manalo. Sayang ang pera sa inyo. Sana bago kayo nag-iimbita ng mga tao para durugin nyo, i-contempt nyo, na mga labag na sa batas yung ginagawa ninyo, sana man lang kayo ay nagpapaliwanag at nagbibigay ng ebidensya. Hindi man kami korte, at least the court of public opinion, makita man lang ng taong bayan na, o sige, pagbigyan na natin mag-hearing-hearing itong mga to dahil pinaliwanag naman nila na hindi nila hinimok si Paduano. Eh ngayon, mas malakas yung ebidensya o yung datingan na, yung akusasyon sa inyo na hinimok nyo si General, di pala Paduano, si, si Colonel Grijaldo na magsinungaling para siraan yung mga Duterte. I mean, anong kredibilidad ang meron kayo? Remember, binoto lang kayo ng mga tao sa distrito nyo. And real talk, kung sino ang sa Pilipinas, kung sino ang nagbubudbud ng pera pag eleksyon, yun ang nananalo. Local yan eh. At yung mga lokal sa inyo, takot magsalita against you kasi papatayin nyo. Di ba? Ang hirap naman kalabanin, ang hirap naman magsalita ako ng diretsahan against our governor o congressman namin o mayor namin. Eh, papatay ako nun. Di ba? So, yun kayong mga tong, kayong mga quadcom, Kayo dapat yung nag-explain muna sa sarili ninyo na ay hindi, hindi kami, hindi kami, hindi namin hinihimok yung ibang taong magsinungaling. Magpaliwanag kayo lengthily sa court of public opinion kasi ako sa tingin ko, hindi lang ako ang may opinion na yung mga ginagawa niyong hearing dyan, waste of taxpayers' money. Sinasayang nyo lang sa pag-grandstanding ninyo. Okay, God bless.